Hi guys! Good morning! Gagawa na naman tayo ng waffle. Chocolate waffle. Sabi ko kasi sa kanya, anong gusto mong baon ngayon? Kasi Friday. Waffle daw. Pabor sa nanay. Madaling gawin. <laughs> Madaling gawin ang waffle. Kaya sabi ko, sige. Habang yung isa nasa labas. <clears throat> Nagising sila ng ano. Tapos nagbukas ako ng nagbukas ako ng pintuan. Tapos tong maliit, nag, nag-upo siya dun sa may pintuan. Ngayon, nakita nung lola, nagtawag. Sabi niya, punta ka sa akin, punta ka sa akin. <clears throat> Kinuha niya. Hinayaan ko lang. Pero kapag ganyan, nagagalit si Asis. Bakit nila kinuha? Bakit nila kinuha? Bakit nila ngayon aalagaan? Wala naman silang pakialam. Ganyan siya. Sabi ko naman, hayaan mo na, kinuha eh. Sabi ko naman. Minsan, kinukuha niya, minsan hindi. Ngayon, di ko alam, kinuha niya eh. Wala nga naman, sabi ko hindi. <clears throat> Hinayaan ko lang. Pero wala silang masabi. Baka sabi nila, pati ano ko, pinagdadamot ko. Ay na, umapaw. Masyadong madaming nilagay ko. Wala si Asis, nasa Bharatpur.
This is the
<clears throat> Ang aga ang pasahero niya nagpahatid sa Bharatpur. Kaya, kabilang mga bata. At saka maaga ako nagising. five thirty. Ang liwanag na kasi dito guys ng five thirty. Grabe. Ang igsi na lang ng gabi ngayon. five o'clock, ang liwanag na ng five o'clock. Tapos pagdating ng alas siyete, maliwanag pa ang alas siyete. seven thirty, doon madilim ng seven thirty. <clears throat> Maaga ako nagising. So habang tulog tong dalawang bata, at maaga din kasi si Asis na nagising, gawa nga ng may inihatid sa Bharatpur. Ayun. Naglinis na ako. Nagdusting-dusting na ako dito. Naglinis na, nagmap na ako. Naglinis na rin ako sa floor. Yung floor sa kusina, C R. Naglinis na rin ako ng C R. Para at least mamaya, i-brush-brush ko na lang pag naligo si Asher. Yun, i-brush-brush ko na lang siya. Para matanggal yung mga naipon-ipon na ano, tubig. Malinis na ako, di ko na problema maglinis mamaya. Kaya, eto, tapos magluluto ako ng pagkain at kakainin din natin si Asher at si Tonton. Hi guys, pupunta ako doon sa dulo. Kasi may nakita akong ampalaya nun doon eh. Ligaw. Baka sakaling marami na siyang ano, marami na siyang dahon. At sabi sa akin ng asawa ko, chismosa daw ako. Paano ko hindi chismosa? Kapitbahay namin nagsisigawan, may nag-aaway. Eh lahat sila nakikitingin. Di nakitingin din ako. Nagawa sila ng bintana. Lalaki na ng palay. Kami na lang nahuli, oy. Punta tayo dito kasi maghahanap tayo ng gulay. Ayan, oh. Ay, may luya pala dito eh. Nagtanim pala sila dito ng luya. Baba ako. Hanap tayo ng ulam. Ayun, yung sinasabi pala na sitaw. Ah. Ay, meron din kalabasa dito.
Ayun o, luya. Halo pa lang tinanim nila dito. Ayun yung ampalaya na sinasabi ko, oh. Gabi, luya, turmeric. Kaya lang, ang daming lamok dito. Grabe. Mm-hmm. Ay, nako. Ito pala yung, ano, cucumber? Hindi yata. Ay, nawala na. May ampalaya dito nun eh. Ayun pala yung ampalaya. Yan. Ah, itong cucumber yata to. Tinanim dito ni Ama. Ay, nako. Maraming lamok dito. Ayan, ampalaya. Mm. Tingnan nyo yung, yung banana. Hindi na siya lumaki. Nilipat ni Ama dyan eh, hindi na lumaki. Daming lamok. Whew. Ay, magtalbos tayo. Kunin ko na kaya lahat. Hugutin ko na. Ayan pa oh. Dahon ng ampalaya. Ito pala yung nag-iisang sitaw. Mm. May bunga na. Ligaw to eh. Ligaw na ampalaya eh. Mm. Naghahanap ng <laughs> pang-ulam. Aray ko! Bastos naman ang mga lamok eh. Baka naman pagpunta ko dito, kakukuha ng gulay eh. Ay, wag naman sana. <laughs> Sabi nila, ingat daw sa mga sinasabi. Baka magkatotoo. Sabihin ko na lang, yayaman ako. Ting, uh, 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 uh. Para magkatotoong yayaman ako. Ay, nako. Sana all. <laughs> Sana all mayaman. <clears throat> Uy, nakakalungkot pala yung nangyari, no? May nabasa ako balita sa Facebook. Yung isang vlogger sa Saudi na nagpakamatay. Grabe naman yun. Depression daw. Grabe talaga ang depression. Grabe talaga ang depression. Sunod-sunod man ang nangyayari, oy.
Ang daming ano nangyayari. Ang daming nangyayari sa balita eh. Grabe talaga. Ah. Si ano? Hindi ko siya totally kilala. Pero nakikita ko na, sa, lalo sa TikTok, yung Los, Los, Los Samat. Ang pangalan niya, lalo sa TikTok, nakikita ko lang. Pag nagbubukas ako ng TikTok ko. Masarap to sa munggo. Sa munggo kayo dyan. Magmumunggo kami ngayon. Kasi ang anak ko, si Mister Dal. Ihalo ko to sa aking munggo. Ay, ah. Tapos nabasa ko na lang kaninang umaga. Uy, nagpakamatay daw. Ang daming lamok, grabe. Balik na nga lang tayo. Okay na to guys. Oh. Panghalo natin sa munggo. Pwede na ulit ako. Di ba dati sabi ko hindi ako pwede sa ampalaya. Dahil may G six P D ako. Ngayon wala na. Pwede na ulit tayo sa ampalaya. Okay na. Okay na yung ano natin. Kunin ko yung nandito sa ilalim. Sayang. Oh, nasa na yung pinakapuno? Ayan. Hinugot. <laughs> Mm. Tingnan nyo, ang laki. Ang laki. Oh. May pang-ulam na tayo. O, di ba? Uwian na. At tayo maghimay-himay. Nandito na tayo ulit sa bahay. Ay. Ayan o, nagawa ko. Hinimay ko yung, hinimay ko yung ginanon ko, yung sa may ilalim ng ano, ng <clears throat> gabi. Yun yung inuna ko. Tapos ito yung mga tinalbusan lang natin. Sabi sa akin nung isa, paano daw luto? Sabi ko, ano, halo lang natin sa munggo. Sabi ko. Kasi sabi niya, walang gulay. <laughs> Na problema yung isa. Sabi niya, walang gulay. Sabi ko, munggo lang. Sabi ko, munggo lang tayo. Since yun lang naman ang gusto ng mga bata. Lalo si Asha, naghahanap ng duck. Sabi niya, may ano daw, may bindi yung okra. Sabi ko, anong luto ng okra? May okra nga. Anong luto ng okra? Okra lang. Eh, nag-okra na kami kagabi. Yung, tal yung tinalbos ko na ano, yung tinalbos ko na Dahon ng kalabasa. Yun ang niluto niya kagabi. Hinaluan niya ng ano, ng okra. Ginisa niya, hinaluan niya ng okra. Yun ang ulam namin kagabi. Eh, gusto ko pakbet. Okra o di kaya yung pritong okra, hindi naman siya kumakain nun. Kailangan niya ng may halo, di kaya sabaw-sabaw. Kaya sabi ko ano lang, munggo lang. Ito lang at saka munggo, yun lang ulam namin. Parang yung ginawa ko nung nakaraan, nung galing ako kay Julie, may inuwi ako na kulitis galing kay Julie. Ganun lang din ang niluto ko. Munggo lang din, tapos yung kulitis inihalo ko lang din. Yun lang ang ulam namin that time. Sarap eh, mabango yung kulitis. Malalaki ang dahon ng kulitis nila, ano, nila Julie. At saka may kulay purple silang kulitis. So, puro tayo talbos-talbos lang tayo sa paligid guys para may pang-ulam. Kasi may mga gulay man. Kailang yung gulay, ulit-ulit lang din ang gulay. Talbos ng kalabasa, okra, talong, ganun lang din ang ano nila, ang tinda nila. Eh kung bibili ka, meron naman tayo sa paligid, di ba? Di, pag-harvest na lang tayo sa paligid. Sabi ko nga, yung pambili mo ng gulay, bigay mo na lang sa akin. <laughs> Sabi ko kay Asis. <laughs> Bigay mo na lang sa akin yung pambili mo ng gulay, sabi ko. Kasi sabi ko, wala akong pera, kahit isang ano, kahit singkong duling wala. Sabi ko nga sa kanya. <clears throat> Kasi, di ba nagpalinis kami kay Asher, the sounds anak ko. Di ba, Asher, very loud.
Is this even possible?
Ading will wake up.
That's so hard and I like it like that.
Ading will wake up. Oh, di ba nagpalinis kami kay Ama?
Like, like the video so I can get
Yung kay Tulmami, binayaran ko siya ng two fifty.
Wait for it.
Tapos, nagpatulong siya kay Tulbaba na ibudbud nga yung palay, di ba kahapon? Pinakain kagabi si Tulbaba. Oh. Pinakain niya. Ay, actually, hindi pinakain, pinainom niya. Binigyan niya ng ano, inumin. Ganun man dito. Kaya, yun.
Three, two, one, wait! Somebody like and
Kaya kapag may gulay ka sa paligid, ay,
Is this even possible? That's so hard and I like it like that.
kailangan makontento <laughs> kung ano yung mga gulay na nasa paligid.
Like, like the video so I can get Wait.
At saka medyo mahal ang gulay ngayon. Kahit prutas. Medyo mahal ang gulay at prutas ngayon kasi hindi siya season. Tapos na tayo sa ating ginagawa. So, yun lang yung ating video guys. I-end ko na rin guys ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching everyone. Bye and God bless us all.